Noong nakaraang araw, may in-upload po tayong video sa YouTube at sa Facebook patungkol sa kaguluhan na nangyayari ngayon sa Thailand at Cambodia. Malalaman po natin sa video na yon ang history ng dalawang bansa. At ngayon po, mga kaibigan, lalong tumindi ang tensyon sa pagitan ng Thailand at Cambodia. Dahil sa mga sagupaang naganap malapit sa kanilang border, nagdeklara ng martial law ang Thailand sa walong distrito sa silangan. Sa video na ito, tatalakayin natin kung bakit ito mahalagang bantayan, hindi lang ng dalawang bansa, kundi ng buong rehiyon ng Southeast Asia. Noong July 24, 2025, nagsimula ang panibagong sagupaan sa pagitan ng Thailand at Cambodia, malapit sa kanilang border. Isang pagsabog mula sa landmine ang umano'y nagtulak sa tensyon. May mga sundalong Thai ang nasugatan at mula roon, mabilis na lumala ang sitwasyon. Nagkapalitan ng putok, nagkaroon ng artillery shelling, may mga naiulat na rocket attacks, at ayon sa ilang ulat, pati Thai fighter jets ay lumipad na rin sa lugar. May nagsasabing gumamit pa ang militar ng mga cluster bombs na mahigpit na kinukondena ng mga human rights groups. Dahil dito, nagdesisyon ang gobyerno ng Thailand na magdeklara ng martial law sa walong distrito na malapit sa border ng Cambodia. Ito'y mga lugar sa mga probinsyang Chanthaburi at Trat. Sa ilalim ng martial law, ipinapatupad ang mas mahigpit na kontrol. Bawal ang paggalaw ng mga tao, isinara ang mga daanan sa border, at aktibo na sa mga kalsada ang militar. Hindi lang ito hakbang militar, ito ay malinaw na mensahe na gusto ng Thailand na pigilan ang pagkalat ng kaguluhan habang pinoprotektahan ang kanilang teritoryo. Pero hindi lang sundalo ang apektado, libo-libong sibilyan ang napilitang lumikas. Sa panig ng Thailand, mahigit 130,000 katao na ang nailikas mula sa mga conflict zones. Sa Cambodia naman, tinatayang nasa 35,000 hanggang 38,000 na mamamayan ang nawala ng tahanan. Iniwan nila ang kanilang mga bahay, sakahan, negosyo, lahat ng meron sila. Dala ang takot at kawalang katiyakan. Samantala, sa parehong panig, may mga ulat ng pagkasira ng mga paaralan, ospital at iba pang pasilidad. Isipin mo, sa loob lang ng 3 araw, mahigit 30 katao ang nasawi, kabilang ang mga sundalo at inosenteng sibilyan. Ang ilan ay tinamaan ng ligaw na bala, ang iba naman ay nadamay sa pamubomba. Ang masaklap, walang umamin kung sino ang unang umatake. Parehong itinuturo ang kabilang panig bilang dahilan ng kaguluhan at habang patuloy ang palitan ng putok, mas lalong nahihirapan ang mga ordinaryong mga tao.
Ngayong umiiral na ang martial law, mas mahigpit ang kontrol ng militar sa mga lugar na ito. Hindi ito normal na estado at kung hindi agad magtatapos ang putukan, posible pang mas kumalat ang tensyon sa ibang bahagi ng rehiyon. Kung titingnan mo ang biglaang sigalot sa pagitan ng Thailand at Cambodia ngayong July 2025, mapapaisip ka, bakit nga ba muling umusbong ang ganitong karahasang militar? Ano ba ang tunay na ugat nito? Actually, sabi ko nga kanina na na-upload ko na ang video patungkol sa history ng dalawang bansa. Pero konting recap lang ang gagawin natin ngayon para makasya sa oras ang mahalagang bagay na pag-uusapan natin ngayon. Ang totoo kasi, hindi ito biglaan. Ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansang ito ay parang baga na matagal nang tinabunan ng abo. Hindi kita sa ibabaw, pero mainit pa rin sa ilalim. At nitong linggo lang, may tumapik sa abong yon. Sumiklab ulit ang apoy. Ang kanilang pinag-aagawang teritoryo ay ang mga sinaunang templo. Isa sa mga pinakaugat ng alitan ay ang mga sinaunang templong matatagpuan sa border ng dalawang bansa, lalo na ang mga templong Ta Muen Thom at Ta Krabey. Ito ay mga liblib na templong Khmer style na may malaking kahalagahang pangkasaysayan para sa parehong Cambodia at Thailand. Pero ang problema, parehong bansa ang nagsasabing sa kanila ito. Ang Cambodia ay nagsasabing ang mga templong ito ay bahagi ng kanilang makasaysayang pamana bilang dating kabisera ng Khmer Empire. Ang Thailand naman ay naninindigan na ang mga templong ito ay nasa loob ng kanilang kasalukuyang teritoryo. Hindi lang ito usapin ng sino ang unang nagtatag o sino ang unang nanirahan. Usapin ito ng pride, ng kultura, ng relihiyon at soberanya. Kaya bawat hakbang, bawat military checkpoint, bawat hakbang ng sundalo sa lupaing iyon, kahit isang metrong hakbang lang, ay pwedeng ituring na insulto o pananakop ng kabilang panig. Ibig sabihin lang nito na ang nakaraan ay hindi pa tapos. Hindi rin ito ang unang beses na nagkaroon ng putukan sa lugar na ito. Noong 2008 hanggang 2011, ilang ulit na nagkaroon ng military skirmishes malapit sa templo ng Preah Vihear. Umabot sa puntong may namamatay, may nasusunog na village at nagkakaroon ng paglikas ng mga sibilyan noon pa man. Sa tulong ng International Court of Justice or ICJ, sinubukang resolbahin ang issue. Pero tulad ng maraming hatol sa pandaigdigang korte, hindi sapat ang legal na desisyon kung may matinding emotional at makabayang damdamin sa likod ng bawat panig. Ngayong taon, taong 2025, tila muling sumiklab ang tensyon matapos ang isang insidente ng pagsabog ng landmine sa gilid ng Thai territory. May mga nasugatang sundalong Thai at agad nilang itinuro ang Cambodia bilang responsable.
Pero ang Cambodia, mabilis na tumanggi at sinabi na hindi raw sila ang unang umatake. Mula sa iisang pagsabog, naging sunod-sunod ang putukan. Lumipad ang mga artillery shells, narinig ang palitan ng putok, at may mga ulat na lumipad na rin ang Thai F-16 fighter jets para depensahan ang kanilang mga base. Ayon sa ilang source, may ulat din ng paggamit ng cluster munitions. Ang cluster munitions po, mga kaibigan, ay isang uri ng pampasabog na maaaring makapinsala sa malawak na lugar at delikado sa mga sibilyan. At gaya ng dating nagdaang mga taon, parehong panig ang nagsasabing sila ang defensive at ang kabilang panig ang agresibo. Isang paulit-ulit na pattern sa mga sigalot sa kasaysayan. May nagsasabing ang gulong ito ay hindi lang tungkol sa templong bato sa bundok. May papel din ang panloob na politika ng dalawang bansa. Sa Thailand, may mga usap-usapang ang gobyerno ay humaharap sa matinding pressure mula sa oposisyon at ang isang panlabas na krisis ay maaaring magsilbing diversion o pampalakas ng suporta sa militar. Sa Cambodia naman, sa ilalim ng bagong pamumuno matapos ang pag-alis ng matagal ng Prime Minister Hun Sen, may mga grupong nais ipakita na hindi sila papayag sa anumang pangingialam mula sa ibang bansa. So sa madaling salita, hindi lang ito usapin ng lupa. May halong kasaysayan, may halong kultura, at may damdaming makabayan at politika. Kaya napakalalim po, mga kaibigan, ang ugat ng gulo. Sa mga hindi pa po nakakaalam, ang Malaysia ay kasalukuyang chairman ng ASEAN ngayong 2025. Kaya kung magtagumpay ang Malaysia sa diplomatikong usapan, maaaring may tigil putukan sa mga susunod na araw. Sana nga mangyari yon, di ba? At kung gigitna din ng ASEAN at UN, maiiwasan ang full-scale war. Pero kung hindi makontrol ang tensyon, baka lumawak pa ang labanan. Posibleng maapektuhan ang turismo, ekonomiya at kaligtasan ng mga mamamayan sa rehiyon. Sa dami na nangyayari sa mundo, may giyera sa gitnang silangan, may krisis sa ekonomiya, may pagbabago ng klima. Baka isipin ng ilan, eh sigalot lang naman yan sa border ng Thailand at Cambodia. Malayo yan sa atin. Bakit natin kailangan pag-usapan? Pero ang totoo, ang mga ganitong pangyayari ay may mas malalim at mas malawak na epekto kaysa sa unang tingin. Hindi lang ito away ng dalawang magkabilang panig sa isang liblib na lugar. Ito ay salamin ng mas malaking issue sa mundo ngayon, ang maselang balanse ng kapangyarihan, teritoryo at soberanya. Una po sa lahat, mga kaibigan, parte ito ng rehiyon natin, kaya posibleng maapektuhan din tayo sa sigalot na ito. Ang Thailand at Cambodia ay kasama natin sa ASEAN. Ang ASEAN po, mga kaibigan, ay isang rehiyon na itinayo para sa kapayapaan, para sa pagkakaisa at kooperasyon. Kung may dalawang miyembro ng ASEAN na nagbabangayan, ito ay banta hindi lang sa kanila, kundi sa buong rehiyon.
Posibleng maapektuhan ang kalakalan, turismo at tiwala sa seguridad ng Southeast Asia. Hindi ba't pinangarap natin na isang rehiyong mapayapa, maunlad at bukas sa isa't isa? Paano natin makakamit yon kung may mga miyembrong nagbabarilan sa sariling border? Pangalawa, naaapektuhan ang ordinaryong tao. Madalas, kapag giyera ang naririnig natin sa balita, puro bilang ang ating nakikita at naririnig. 130,000 evacuees sa Thailand, 38,000 displaced sa Cambodia, 30 patay sa magkabilang panig. Pero tandaan natin, bawat bilang ay isang buhay. Isang nanay na nawala ng anak, isang batang hindi na makakabalik sa paaralan, isang magsasakang iniwan ang kanyang pananim para tumakbo papunta sa evacuation center. Sa mga ganitong panahon, ang mga tunay na biktima ay hindi ang mga general, hindi ang mga leader, kundi ang mga taong walang kinalaman sa desisyong magpaputok ng baril o maglunsad ng airstrike. Pangatlo, ipinaalala nito kung gaano kahalaga ang diplomasya. Madalas nating marinig ang mga salitang peace talks, ceasefire, negotiation. Para sa iba, parang napakabagal, parang walang silbi. Pero sa totoo lang, ang kakulangan ng pag-uusap ang dahilan kung bakit maraming kaguluhan ang lumalala. Ngayong parehong Thailand at Cambodia ay nagsisihan kung sino ang unang umatake, mas lalong lumabo ang posibilidad ng tiwala. Dito papasok ang papel ng ASEAN, ng United Nations at ng iba pang neutral parties. Hindi para manghimasok, kundi para tumulong na iangat ang usapan mula sa baril patungo sa mesa. Kung magtatagumpay ang diplomatikong hakbang, ito ay tagumpay hindi lang ng dalawang bansa, kundi ng buong rehiyon. At panghuli, isang paalala ito sa ating lahat. Ang kapayapaan ay hindi garantisado. Hindi porket tahimik ngayon ay mananatiling tahimik bukas. At hindi rin dahil nasa kabilang dako ng mapa ang kaguluhan ay wala na tayong pakialam. Ang sigalot na ito ay isang wake-up call para sa mga leader, para sa mga mamamayan, at para sa mga organisasyong pandaigdig na ang tensyon kapag hindi inaagapan ay maaaring lumaki at sumabog ng hindi inaasahan. Kaya't habang may panawagan na para sa ceasefire at pag-uusap, dapat ay suportahan natin ang mga panig na nagnanais ng mapayapang solusyon. At higit sa lahat, dapat nating alagaan at ingatan ang kapayapaan habang ito'y naririto pa.